May pera nga ba sa YouTube Shorts? Oo, meron. Pero ang mas malaking tanong, magkano nga ba ang pwedeng kitain ng isang YouTube Shorts creator? Kung ang video mo ay umabot ng 1,000 views, o baka naman 1 million views, pwede kang kumita ng
And I'm just saying, I'm just saying.
Welcome sa Knowledge Sharing and Simple Tips segment ng aking channel. Ikaw ba ay gumagawa ng Reels video? O baka naman curious lang talaga tungkol sa pwedeng kitain ng YouTube Shorts? Well, tamang tao. Este, video ang pinanood mo dahil sasagutin natin ang iyong mga katanungan kung may pera nga ba talaga sa YouTube Shorts. Ang aking sagot ay specific lamang sa YouTube platform at hindi sa ibang video sharing platforms katulad ng Facebook o TikTok. Kung may video ka na 60 seconds or less na na-capture mo using your own phone or camera, o kaya naman ay kumuha ka ng clips online at nagbigay ng komento o reaction, pwedeng pwede mo yang i-upload sa YouTube Shorts at magsimulang kumita. Actually, applicable lamang ito kung monetize na ang iyong channel. Kung hindi naman, you can still use it para mag-earn ng subscribers. Alam nyo ba na mas may chance pa na makakuha ng mas maraming views ang YouTube Shorts kumpara sa regular long form videos? At iyan ay dahil pinupush ni YouTube ang Shorts para mag-compete sa ibang platforms katulad ng TikTok, Facebook at Instagram. Sinubukan kong gumawa ng short video featuring The Little Mermaid live in action behind the scenes ni Halle Bailey. At dahil pinag-usapan sa buong mundo ang topic na yon, sa ngayon ay may mahigit 5.7 million views na ito. So magkano nga ba ang kinita ko sa video na yon? Well, ang katotohanan ay maliit lang talaga ang kita ng YouTube Shorts compared sa long form videos. At ang dahilan dito, ang YouTube Shorts ay up to 60 seconds lamang. Ibig sabihin, mas maliit ang oras para sa ads. So base sa experience ko, ang RPM o revenue per mille or kita kada 1,000 views ay $0.02 hanggang $0.05 o 1.12 pesos hanggang 2.80 pesos lamang depende sa palitan ng dolyar. So sa 1 million shorts views ay maaring kumita lamang ng $20 to $50 o nasa 1,121 pesos hanggang 2,804 pesos lamang. Pero alam nyo ba na pwede ding mas tumaas o bumaba pa ang earnings depende sa audience mo? Kung ang nanonood ng video mo ay taga-US, mas mataas ang kita nun compared sa Philippine audience. So sa mahigit 5 million YouTube Shorts views, kumita ako ng hindi bababa sa $300 o mahigit 16,000 pesos.
Kumpara sa long form videos, napakaliit lamang ng kita ng shorts. Pero who knows, diba? Biglang magva-viral ang maraming shorts mo. Well, mahalaga ang pera. Pero kung nagko-content ka dahil gusto mo talaga siyang gawin, mas maganda yon at less pressure.